O, bibidyon mo ako, kakasa ko sa challenge si Sir John.
Yan!
Kala naman ni Sir, mahina tayong nilalang. <laughs> Ayun mga ka-Wonder, nandito kami ni Wonder Mami nyo sa mansion ni Boss G. Ayan, at hello Boss. <laughs> Okay. Eh mga ka-Wonder, tina-challenge ako ni Boss dito. Sino nakakilala nito? Ayan, sa mga nakakilala, mag-comment na kayo. At hindi ko sasabihin ko ng pangalan nito, basta alam nyo na yon.
Yung paborito ng mga Kapampangan.
O yun, ito daw yung paborito na pagkain ng mga Kapampangan. Tapos boss, yung plastic nakahanda ba? Ay mga ka-Wonder, pinapahanda ko si boss ng plastic para dito. Kasi, ano siya, kakaiba mga ka-Wonder. Ayan. Baka may nakakilala nito.
Ito partner niyan, pakita mo yung partner niyan.
Ah, ito yung partner niya.
May partner yan.
Ibig sabihin, pag kinakain mo siya, dapat mayroon ito.
Dapat meron.
O ano to?
Partner din niya yan.
Ampalaya?
Ampalaya.
Mapait to, boss eh.
Oo.
Ah, tapos pag kinakain mo to, parang ano siya?
Parang ganito yan, oh.
Paano?
Sample,
Sample. Ah, sige. Paano sample?
Puputulin natin to.
Ah, puputulin yung tangkay.
Yan ang Samji ng Kapampangan.
Ah, Samji.
Ne, boss.
Ah, tapos,
Samji ng Kapampangan.
ah, ganun. Pampawala ng, ah, ganun lang. Sir Arman, ano sir?
First time ko lang din po makakain.
Kakasa ka ba? Ikaw, ba kakasa ka sa challenge ni Sir John?
Ayoko.
Hindi, ayaw mong tikman? O, bibidyon mo ako, kakasa ko sa challenge ni Sir John.
Yan!
Kala naman ni Sir, mahina tayong nilalang.
Ha?
<laughs> Kala naman. Sige nga, titikman ko talaga siya para kay Sir John.
Ano yan yung ano, yung...
Basta yung ano siya, paboritong...
Secret, secret daw eh, sabi ni boss eh. Ay ni Wonder Daddy eh.
Oo. Kasi, oh, dapat may mag-comment na mga Kapampangan ating kawan ng mga Kapampangan na kung ano to. Kasi alam ko maraming nakakilala nito eh. Ayun, bibidyon mo ako, be.
Ha?
Challenge accepted ako kay Boss G. Bibidyon mo ako, be. Oh. Ayun mga ka-Wonder.
Saan? O sige.
Kakasa ako sa challenge, be.
O sige.
Kala naman ni Sir Boss G na Oh, parang ano to, be, parang palaman.
Ah, lalagay ba ng ganyan yan?
Para daw hindi ka maano.
Ganyan?
Hindi ka siguro.
Kutsarain mo nga. Ay, mangkutsara ka nga ng sayo. Tignan, amuyin ko.
Wala lang siyang amoy.
Huwag mo amuyin na ganyan.
Wala ka siyang amoy.
<laughs>
Ah, ito mga ka-Wonder. Basta.
Oh, ah.
Amuyin ko nga.
Ano ba yun, sir? Parang pang-ulam ba siya?
Ay, parang ganun.
Sausawan o
<laughs>
Sausawan.
sausawan talaga, di ba?
Ah, sausawan lang siya, sir.
Parang ano siya, sir, no, yung sa ano sa talong, sir? Ang tawag dun sa sausawan na talong? Ensalada.
Yan, oo.
Mga kawander, nakita niyo naman kung paano sinubo ni Boss G to, no?
Inuulam ko nga, no?
Oh, ah, oo nga.
Ay, oo nga, inuulam pala niya, Bi, oh.
Oo.
Walang, ano.
Parang bagoong alamang yung amoy niya, sir.
Oo.
Hindi, tatry ko yan, siyempre.
1, 2, 3.
Go.
Go.
Ano? Masarap? Masarap?
Wala siyang ano, Bi.
Walang lasa? Ano lasa niya?
Ano to na? Get.
Para lang siyang ano.
Buro?
Maalat-alat na ano.
Maasim.
Maasim na.
Ibig sabihin, pasok sa'yo.
Pwede. Pasok.
Ano?
Sir Arman, Sir Arman.
Ano siya?
<laughs> Ikaw, Sir Arman.
Ano siya?
<laughs> Ayos lang. <laughs>
Ang mga kawander, kakain na kami.